Ika-isandaan at tatlumput anim na kabanata. O mangagpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Panginoon ng mga Panginoon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumagawang mag-isa ng mga dakilang kababalaghan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumawa ng mga langit sa pamamagitan ng unawa, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na naglalatag ng lupa sa ibabaw ng tubig, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumawa ng mga dakilang tanglaw, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ng araw upang magpuno sa araw, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ng buwan at mga bituin upang magpuno sa gabi, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na sumakit sa Ehipto sa kanilang mga panganay, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At kinuha ang Israel sa kanila, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa pamamagitan ng malakas na kamay at ng unat na bisig, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na humawi ng dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At nagparaan sa Israel sa gitna niyaon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ngunit tinabunan si Faraon at ang kanyang hukbo sa dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na pumatnubay ng kanyang bayan sa ilang, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na sumakit sa mga dakilang hari, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At pumatay sa mga bantog na hari, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Kay Sehon na hari ng mga Amoreo, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At kay Og na hari sa Basan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At ibinigay ang kanilang lupain na pinakamana, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa makatuwid bagay pinakamana sa Israel na kanyang lingkod, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Na siyang umalaala sa atin sa ating mababang kalagayan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.
At iniligtas tayo sa ating mga kaaway, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Siya'y nagbibigay ng pagkain sa lahat ng kinapal, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng langit, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.